Yon, so may nakapagtanong sa atin, no, sabi ni Jasmine, pwede po ba ako dyan kahit walang experience? Andito ako now sa Poland, OFW. Well guys, kung ako lang yung mag-testify, baka medyo hindi ka maniniwala ng konti. Pero yun na nga, may mga kasama ako dito sa apartment. Tanungin natin sila kung okay lang ba na walang experience. Tara. Ayan, so ito po yung mga kasama natin sa apartment and dun pa sa taas. And syempre, ito yung unang tatanungin natin, si Sir Josh. Ayan, Sir Josh, may katanungan dito. Okay lang ba daw na walang experience?
Yes, of course. So, by the way, ako pala si Josh, and ang background ko is isa akong dropout student. Meaning, galing ako sa school, sa pag-aaral, and wala naman ako ibang experience before nung nag-start ako dito sa copy-paste system. And right now, kahit na wala akong experience, kumikita ako ng malaki gamit ang cellphone.
Yon, grabe. Actually guys, kaka-unlock lang niya ng iPhone. Ayan, kanina lang yan nabili. Grabe. So yun, syempre, pangalawang tatanungin natin, walang iba. Ayan, si Sir Matt. Ayan, so ano yung masabi mo? Okay lang ba daw na walang experience?
Actually, yes. Kasi ako, isa akong BPO employee, isang call center agent before na hindi related yung pagiging call center ko dito sa opportunity natin na copy and paste system. Pero nagagawa kong kumita, inaral ko lang talaga, sinundan ko lang ang sistema ng copy and paste system. And right now, isa na sa mga kumikita dito.
Wow, thank you so much, no? Grabe. Okay lang na walang experience. So yun guys, pangatlong interview natin, malupit to kasi grade 3 lang yung natapos. Tanungin natin siya kung okay lang ba daw na walang experience. Ayan, so hello bro!
Yes, okay lang na wala kang experience dito sa ginagawa namin kasi ako dati grade 3 lang, walang kalam-alam sa negosyo. Then right now, di ba, inaral ko yung ginagawa namin na copy and paste system. And last week, kumita tayo ng 34,000 doing copy and paste system.
Oh, grabe, congrats bro!
Yes!
Yun, grabe no? In fact guys, sobrang daming mga college dropout po dito, so iisa-isahin natin sila. Ayan, so ito guys, no, former student and mag 1 month pa lang dito sa opportunity. Magkano kinita last week?
15,000 doing copy and paste.
Ay, grabe, congrats bro.
Yes, thank you.
And ito din, former student bro, magkano kinita last week?
18,000 in just one week lang po.
Yan, grabe, 18,000 copy and paste. So yun guys, tapos na tayo mag-interview sa baba, doon naman tayo sa taas. So ayan, another dropout student. Bro, magkano kinita last week?
Ayun, so kumita tayo ng 25,000 last week by just doing our proven tested na copy and paste system.
Yon. And huling tatanungin natin, and syempre busy-busy siya kaka-reply ng mga clients. Grabe bro, disturbo muna. Magkano kinita mo last month?
Yan, so by doing this copy and paste system na ginagawa natin, kumita po tayo ng 70,000 last month.
Uy, grabe. Doing?
Copy and paste system.
Yeah, na kahit walang Ayun, Grabe.
experience, walang kaalaman.
Congrats, bro. Congrats, congrats. Grabe. So ayun guys, no, nakita nyo naman yung mga kasama ko dito, different backgrounds and different walks of life, no. Yun na nga, sabi ko sa inyo, okay lang dito na kahit wala kang experience or ano man yung degree na natapos mo, professional ka man or hindi, as long as marunong ka lang magbigay ng oras dito at aaralin mo lang din yung sistema na meron kami, and possible, pwede ka kumita dito ng additional 20 up to 50,000 a month. Okay? So, yun na nga, okay lang na walang experience as long as marunong ka lang makinig. So, kung ikaw interesado ka na kahit nasa ibang bansa ka, bakit hindi mo subukan na mag-part-time din dito? Okay? So, yun lang. God bless everyone.